So ayan guys, nagkakarera na.
May puhunan ako dito sa mga to eh. Tinulungan ko lahat sila.
Dito tayo guys. Dito naman tayo. Sa kabila.
Guys, dito tayo. Pero meron tanigi.
Ah! Mababangga pa. Mag-ingat, mag-ingat. Oh.
Ayun na, alaki-laki. Ayan kayo.
Laki-laki, wala.
Ayun, balita eh.
Ay, inano ng pulin. Nadali ng pulin. Ayun guys, nadali ng pulin ng unahan. Butas.
Butas nga.
O yun guys, sa butas.
Ayan, butas oh. Guys, butas.
Butas ang bruha. Natakbo pa eh. Kung dati hindi mo, huwag mo nga susubo pa ganon.
Ali, ang puhunan,
Guys.
Guys, butas. Ngigi mo lang yung quinse. Oh. So. Oh, tulak. Uy.
Oh, tulak, tulak.
Oh, baka lalaot pa.
Ang laki pala nito. Ang laki guys ng tanigi, hindi mailagay sa cooler.
Minsan.
Ay, yan, napakababa yan.
Laki na dyan, malaki.
Yan, paglapitin mo, bago doon sa unahan. Sige, Oh.
Ilalim.
Ilalim. Oh.
No, ayan guys, may tanigi malaki.
Tinago! Tinago!
Tinago.
Alam na yun.
Hindi lang sampu yan.
Oh, tingnan yun.
Hindi lang, hindi lang sampu yan.
Meron yan, may shampoo yan.
Tulad ng amin.
Tinago. Mga siyam lang yan.
Marami pang ano, guys, marami pang isda.
Oy.
Oh, oh, ang ate! Ang puhunan, huwag kakalimutan. Ang puhunan, huwag kakalimutan.
Oh, eh, buhat, buhat, buhat. Oh. Buhat na.
Sa taas, sa... Saan ba dadalhin yan?
Sampuan niya.
Sige, sige.
Oh,
Picture ka muna Picture kay Ali.
Oh, oh, picture muna, picture.
Oh, oh, harap, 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 harap. Oh. Ayun.
Dito, dito.
Tigay, harap mo dito, tigay. Ayun.
Oh. Oh. Uy, oh.
Yelo pala to eh. Yelo daw eh. Ayaw ba? Parang ayaw mo. Ako na nga, ako na nga.
Ba, eh, puhunan na yan.
Kaya puhunan natin.
Oh, ayan guys, nagkakagulo na rito. Maraming masyadong tao.
Nakadali na isang malaki.
Dali ng tanigue.
Ay, sa kapalaran na sila. Ayan, mga bagaw.
Guys, di ba yun?
Eh, pag wala ka namang tanigi.
Brother po doon, dalawang tanigi.
Wala, may bagaong. Bagaong daw wala.
Saan ka ba, Serge? Doon ako eh.
Makakadali ng apat na sunod. Limang talo din naman. Di wala. Pala ba kami doon? Gabi na. Alas nine na kami na ano. Naka...
Si Jojo,
fifty kilos sa Lingaloy.
Hindi na, babara na rin.
Namimigay na. Namimigay na. Loyo!
Oh, yan, mamimigay na guys.
Loyoy!
Mamimigay na sa mga tumulong.
Dito na, mine.
Oh, kay Sam, puhunan. Puhunan.
Loyo!
Samsung. Samsung.
Balo.
Loy! Eminem. Ano tayo dito, Loy? Yung wala na. Eminem.
Oh, pero meron pa kay Jojo, meron pa.
Loy! Eminem.
May tayo. Emen.
Guys, puhunan guys.
Oh, yung tumulong ng umaga.
Hop, nung sa madaling araw natin.
Nagbuhat ng cooler, oh.
Ayan guys, libre ulam na.
Guys, may ayuda dito guys.
Kay, kay Dopert naman eh pang benta.
Ayan, nililila oh.
Ayuda, ayuda. Men, dagdagan mo to.
Ay, padagdagan mo dalawa.
Men, dagdagan mo to. Oh, binigyan na ni Dopert.
Okay ito. Pakita mo dyan.
Yun guys, libre ng ulam oh. Bagaong.
Oo, libre, libre.
Ay! Binil ko. Oh, ang bibigyan ni sana Emin yun eh.
Oh, nagsubo.
Subo ng hindi. Subuin mo to.
Kaya pala di ka nalabas maghapon.
Men! Dara mo, pre. Pre, Emin.
Okay, men.
Oh. Men, tumulong ako dito, men. Men. Men ako.
Ah, hindi akin yan. Sa, ayun, sa kanila. Ako yung nagbibideo lang ako. Oh, at si ate ano eh, walang ulam oh, pahingi daw.
Hoy, sombrero ka! Puking na, Mers.
Emen.
two hundred.
Emen. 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 Ako. Emen. Thank you. Emen ako.
Kaya alin na to?
Dalawa. Dalawa.
Eh, si ano, si ano, si, yung tumulong kayo na umaga.
Wala ka, Emen. Paano, paano, paano pag hindi Thank you ha, thank you.
Si, si Chester.
Kuha na mo ng picture.
Ayan guys, oh, kuhanan daw siya ng picture, kuhanan daw siya ng video.
Okay no.
Dahil nakalibre ng ulam si ate, ano,
Ate Carmen.
si Carmen.
Oh, kaya alin na to?
Tara na, tayo.
Oh.
Diyan mo muna, diyan mo muna.
Pingaw isa.
Ay, wala.
Eh.
Oh, diyan muna, ilagay mo muna dyan sa ibabaw. Kuhanin ko na lang.
Pingaw isa.
Wala, pamparito nga yun eh.
Ito lang naman, dami-dami nun.